Alam mo, si, si Trillanes, naging senador yan, di ba? At alam niya na walang pwede makipagdik, makapagdikta dito sa Senado kung anong dapat gawin. Bakit niya sinasabi yan na inutusan ko? Nakita ba niya, inutusan ako?
So you're denying
Hindi lang dinideny, talagang uh, nakakahiya po yung statement na yan na inutusan ako. Never ako magpapagamit kahit kanino man. Wala pong makakagamit sa akin. Kaya nga sabi ko sa inyo, I have to maintain the objectivity in the conduct of this hearing because alam kong dalawang nag-uumpugang uh, pader dito, maiipit tayo. But ano magawa ko? This is my job. This is my mandate. Kailangan gawin ko. Otherwise, I will be remiss of my duties kung hindi ako mag-conduct ng investigation. Ganito kabigat na issue. Leakage ng uh, mga P D E A classified uh, documents. Hindi natin aksyonan. Remember, P D E A is under my uh, uh, being the chairman of uh, Senate Committee on Public Order and Dangerous Drugs. Nasa kwan yan, nasa uh, oversight function ko yan under sa P D E A, uh, drugs. Kaya sabihin mo kasi Senator Trillanes, kung siya pwede madiktahan ng mga kung sino mang gusto mag-utos sa kanya, yung mga yellow o sino mga partido niya na magagamit sa kanya, kung nagpagamit siya, never ako, never. Sabihan mo, Senator Trillanes, kung ikaw isang senador na nagpapagamit sa iyong political party, sa iyong partido, para manira ng mga kalaban ninyo sa politika, wag ako, wag ako. I can never be used. Ha? I swear to God, nobody dictated me. Nobody. Not even President Duterte. President Duterte, hindi tumawag sa akin. Walang malang kahit kunting nihaw-niho para sa, sa kaso na ito, para sa investigasyon na ito. Wala. Cross my heart, hope to die. Tamaan ako ng kidlat ngayon kung ako'y tinawagan ni President Duterte. That's how frank I am to you. That's how honest I am to you. Kaya ikaw, Trillanes, kung napagamit ka noon sa mga political party mo, yung yellow mo na partido, para siraan ang iyong mga political enemy na ginawa mo kay President Duterte noon, huwag ako. I can never be used by President Duterte kung sila'y naglalaban, sila nag-aaway ni President Marcos, hindi po ako magpapagamit at hindi ako pwedeng gamitin.
Sir, so you're saying you will never be a part po ng any plot to oust the government?
I am a rightist. Ha? I am a rightist. I don't want to destroy the existing uh, uh, this, uh, the existing establishment. Ha? Sumusunod po ako ng batas. Kung si Trillanes ay destabilizer, Senator Bato is, uh, ano bang opposite ng destabilizer?
Ha?
Stabilizer.
Stabilizer. I want a stable government. I want a stable uh, uh, dispensation. Ayoko po na masira yung ating uh, gobyerno. Kung masira ating gobyerno, masira ating pamumuhay. Di ba? Kaya huwag mo sabihin na ginagamit ako sa isang plot to oust the president. No! My God! Never! Kaya nga, sabihan mo si Trillanes, sabihan mo, kung ikaw nagpapagamit sa politika, ako, never ako magagamit, ha? Kung ikaw ginagamit ka noon ng political party mo para siraan si President Duterte, para gibain ang administrasyon ni President Duterte, ako, hindi ako magagamit ni President Duterte.